Bibigyan ko na lang kayo, te, ha? Oh. Huwag niyo ibenta yan kasi hindi yan sibuyas. Ha? Uwi na lang kayo.
Agawid kayo.
Ito, agawid kayo. Awan sibuyas. Awan. Halika, ano yan? Ay, halika dito. Binibenta mo yan? Ano ba yan? Ano man ito? Liryo. Liryo yan.
Bakit sabi niya, madam, sibuyas daw?
Hindi yan sibuyas, bebe. Sino nagpabenta sa'yo niyan? Ha? Magkano daw? Ha? Hindi yan sibuyas.
Halaman yan, madam, eh.
Halaman siya. Liryo ang tawag nito, be. Oo. Halika dito. 30 daw. Halika, be. Tawagin kapatid mo. Halika. Ano pangalan mo? Ano nagan mo? Ha?
Zayan.
Ano?
Zayan.
Ano ulit? Ah. Ano, bakit binibenta nyo yan? Anong bibili nyo ng ano? Kung mabenta to, anong bibili ninyo? Be, hindi siya sibuyas, ha? Ha? Hindi siya sibuyas. Ano siya? Halaman. Liryo ang tawag nito. Tama ba ako, liryo? Liryo nga ito. Pinapabenta ng mama mo? Bakit daw? Ah? Kailan pa kayo nagbibenta nito? May bumili na, wala pa. Wala pa. Ikaw, Happy New Year. Ah? Ikaw, Day, happy, ano nagan mo?
Althea.
Ha?
Althea.
Althea? O, ilang taon ka na, Althea?
7.
7. Nag-aaral ka na? Grade 1? Ito?
Masetas tinatagit. Hindi, sa cemetery.
Kinder?
Sibuyas ka na.
Te ha, hindi to sibuyas ha. Sige, bibigyan ko na lang kayo, te ha. Oh. Huwag niyo ibenta yan kasi hindi yan sibuyas. Ha? Uwi na lang kayo.
Gawid kayo.
Ito, agawid kayo. Awan sibuyas. Awan ba?
Ruot dita.
Saan niya sibuyas?
Nakukuha sa sementeryo yan.
Then, ti malo, nagsariti na rin.
Ah, sige, be, uwi mo na to, be, oh. May ulan pa naman. Sabi ko kay mama mo, ha, hindi to sibuyas, ha.
Benta mo dun, no?
Oo. Oh, sige na. Kawawa man itong dalawang bata, mga kababayan, nagbibinta sibuyas daw, sabi ng mama nila. Oh, sige na. Bye-bye, be. Ibigay mo kay mama yung pera, ha. Uwi na kayo, hindi yan sibuyas.
Benta mo dun, oh. Yung bata yun, oh.
Yung bata yun naman.